Hello guys! Dito tayo sa may tapat ng Avida Towers Davao. Tapos doon, Hotel Uno. Tapos Lawaan. O, ayan. Gagala lang tayo dito. Hindi, biro lang. Nagpunta kami dito kasi may asikasuhin lang kami. Pero hindi dyan. Siyempre, maganda lang kasi kaya pinipicture ko. Pero dito tayo. Dito tayo pupunta. Ayan. Nandun yung kasamahan ko. Oo. Ito lang tayo. Apong ni Amber. Apong ni Amber. Tayo, lakad-lakad tayo. Dito lang yan sa Davao. Tara, let's go! Malapit na tayo. Ayan.